Mga kahugot, spotted na naman ang ating mga paboritong Kapamilya stars, this time, sa London. Grabe, parang Kapamilyas in the Wild dahil kasama sa sighting sina Kim, Darren, Donny, Belle, Edward at Robi. At hindi lang yan, malapit na malapit na ang hash ASAP England ngayong August thirty. Ready na ba kayong kiligin at ma-starstruck? Let's go! London just got brighter and louder as some of the biggest Kapamilya stars were spotted roaming around the city. Tinaguriang T Kapamilyas in the Wild, kasama sa grupo sina Kim Chiu, Darren Espanto, Donny Pangilinan, Belle Mariano, Edward Barber, at Robi Domingo na enjoy na enjoy habang ini-explore ang sikat na Tower Bridge. Kitang-kita sa mga larawan at videos na masaya ang bonding ng buong team. Si Kim, blooming as always, si Darren, cool na cool, at syempre, standout sina Donny at Belle na kahit saan magpunta, automatic na nagpapakilig sa fans. Dagdag pa si Edward na chill lang sa vibes at si Robi na ever-energetic host ng tropa, kompletong kapamilya package talaga. Pero ito ang exciting part, hindi lang simpleng sightseeing trip ito. Ang lahat ng ito ay bahagi ng preparations para sa Hash ASAP England happening this August thirty. Isa itong all-out Kapamilya concert event na siguradong bubuo ng masayang karanasan para sa mga fans abroad. Kung ikaw ay isang solid, bubbly, o certified kapamilya, eto na ang chance mo. Konti na lang ang natitirang platinum at gold tickets, kaya bilisan na ang habol dahil siguradong mapupuno ang venue ng kilig, saya, at world-class performances. Ayan mga kahugot, spotted na naman ang ating mga kapamilya idol sa London. Parang adventure lang nila sa Tower Bridge, pero mas malaking pasabog ang naghihintay sa Hash ASAP England ngayong August thirty. Kung wala ka pang tiket, habol na kasi konti na lang ang natitira. Kita-kits mga kapamilya dito lang sa Pinoy Hugot T V.